Magandang araw! Ngayon nga ay gumagamit ako ng kulambo. Ginamit ko na naman yung aking kulambo na nakatago dahil maraming lamok ngayon. Hindi naman maulan pero sobrang dami talaga ng lamok. Ayaw natin magka-dengue kaya ayun, ikinabit ko na naman yung aking kulambo. Naalibadbaran ako pero wala akong magagawa kasi nung hindi ko pa kinabit yung kulambo na yan, abay, kadami-dami kong kagat pagkagising ko ng umaga. Tapos dugo-duguan na yung mga kumot. Tapos yung punda ko, mga dugo na. Kaya ayun, napagdesisyonan ko ang ikabit na lang para tuloy ako diyang pitos. Para okay lang yan, at least safe. And syempre, ayusin muna natin ang ating higaan bago tayo lumayas dyan, di ba? Kahit maliit lang ang bahay, basta maayos yung mga kagamitan, malinis. At syempre, pupunta muna tayo ng CR. Yung CR na ang pinakapinto ay kurtina lang. At syempre, ano bang gagawin natin dyan? Magbawas, mag-ayos, manalamin, ganon. And diretso na tayo sa sala. At alam niyo ba kung ano gagawin ko? Humiga ulit. Hihiga ulit, matulog ulit ng kaunti. Nap lang ba? Ganun ang ginagawa ko eh. Pagkabangon ko dun sa higaan, sa kwarto, lilipat ako dito bago ako gagawa ng mga daily routine natin sa bahay. Siyempre, mayroon naman talaga tayong mga task everyday sa ating bahay. Hindi naman pwedeng wala. Kasi ang normal na tao may ginagawa talaga araw-araw. Hindi yung inuutos mo lang or iasa mo lang sa ibang tao yung mga magawain sa bahay. So ayan, kasi gising na ang aking pagkatao, abay. Nagwalis na ako dito sa sala na diretso kusina. Kasi ang daming balahibo ng aso. Yung aso ko kasing isa, eh, dito siya natutulog sa gabi. Kumakatok talaga yan para dito matulog. Tatlo yung aso ko, puro lalaki. Puro yun kinapon. Yung pangatlo, ako lang nagkapon nun. Minsan kasi nagmamagaling ako, nagdoktor-doktoran. Char. So ayan, madaming balahibo, kaya winawalis ko talaga siya tuwing umaga. Yun lang kasing isa, yung panda kong aso, yun yung pinaka-sweet sa akin. Ngayon nga ay umiiyak siya dyan sa labas kasi gustong pumasok. So yun lamang po, maraming salamat!